Ipinaliwanag ng kampo ni Vice President Sara Duterte kung bakit dapat ibasura ang ikaapat na impeachment complaint laban sa kanya. Yan ay matapos ang kanyang paghahain ng not guilty plea bilang tugon sa summons ng impeachment court. Sa 35 pahinang sagot ng Vice Presidente, pinabulaanan niya mga alegasyon laban sa kanya na bribery, corruption, betrayal of public trust, misuse of funds, contracting an assassin at political destabilization. Anya, sinampahan siya ng impeachment complaint dahil kumukontra siya sa Administrasyong Marcos. Sinabi pa ni Duterte na wala siyang kailangan sagutin sa summons dahil wala umanong nakasaad na statement of ultimate facts doon, kaya't maituturing lang umano itong isang pirasong papel. Giit pa niya, walang dahilan para magpalabas ng summons ang impeachment court para pasagutin siya dahil wala na itong hawak na impeachment complaint nang ibalik sa Kamara ang articles of impeachment. Ayon pa kay Duterte, walang probisyon sa 1987 Constitution na nagsasabing pwedeng tumawid ang impeachment trial sa susunod na Kongreso dahil lahat na nakabinbin sa 19th Congress ay ikinokonsidera ng terminated. Kung itutuloy umano ng 20th Congress ang impeachment proceedings, naniniwala ang Vice Presidente na kailangan itong ihain muli na parang ihahain sa unang pagkakataon at sakaling mangyari ito ay labag ito sa one-year bar rule sa konstitusyon. Labag din anya ang nakahain na reklamo laban sa kanya dahil pang-apat na ito kaya't wala itong bisa. Hindi rin umano sinunod ng Kamara ang rules sa pag-initiate ng impeachment complaint. Sa Lunes ang deadline ng House Prosecution Panel para tumugon sa sagot ni Vice President Duterte.